Makalas! <laughs> Oh. Yan guys, oh, buntis yan oh. Yon guys, what's up? At welcome back to my paghihila na naman. Yan, ilang araw kaming pahinga ni Poging Castor at ng aming operator na si Kuya Michael dahil walang PO ngayon. Tuloy-tuloy na uli mga idol. Yon. At may kasama tayong isang pogi. Ayun, naglalamas. <laughs> Ang Kuya Erwin. Ayun oh, ang Kuya Erwin. Magagayak muna tayo bago natin videohan si Kuya Erwin. Pauunahin natin magsabit si Kuya Erwin.
160.
Oh! Ayan oh, Kuya Erwin.
Pala.
Ilan yan? 22? Wala pa ang helper. <laughs> Walang gatong. Hindi makagayat ang operator. <laughs> Hey!
Hindi pa.
Mugi. 26 lang mga idol. Baka maglamas tayo sa daan na naman. Daming views nung napasalpak nito eh. <laughs> Oo. Hindi wala napanood. <laughs> Oo. Ay, daming views. <laughs> Wag. Yan ang ngalos magawas. Yan mga idol, patuloy naman yung dadaanan natin dahil dito lang ang labas sa may bahay ko. 7 lang ang isa. Nakakatakot yung patuloy mga idol dahil nagtagulan, naglumutin. Ilang araw pahinga si Castor. Ang ganda na ng gayak mo bata ah. Ha, nagaling na talaga ang Kuya Erwin maggayak. Oo. Ah. Mamaya, palabasin mo muna si ano. Sinahin. Hey! Hey! Diyan na, at malaki ka naman. Tandahan lang. Yeah.
Ay, ang dulas ng pathway. Ay, palampasin mo nga. Hey! Hey! Galingan mo. Ha. Ang dulas niyan. Yan guys. Katamtaman lang ang init. Sa wakas, nawala, nagsawa din ng ulan. Init naman. Makakapag ano tayo sa kaingin. Makakapagpasilab tayo. Para mataniman ng Kuya Boji. Oh! Banggain si Kuya Erwin. Mabilis si Poging Castor dahil chicks yung nasa una. Hey! Mga idol, ilog. Ano nilagyan ng pathway sa gitna, oh. <laughs> Hey! Ito mga idol ay sagad sa pathway dun sa pagdadala natin sa pagbababaan. Pagka manipis na ang sapatan ng kabayo, nakakatakot din talaga. Dahil nga nabalian na rito dati si Pinky. 170 kilo yung kargang niyog, di bakid. Nadulas yung panghuli. Nadaganan yung paa. Ayun, bali. Yun yung una kong kabayong kasama sa pagbablog, si Pinky. Kaya medyo ninenervous ako dito sa pathway na ito. Yan mga idol, na-overtake natin si Kuya Erwin. Ayun si Kuya Erwin sa huli. Ayun, mag-ubod kayo. Tinamaan lang ng kidlat. <laughs> Ayan guys. Wala na, bulok na. Wala na ang duloy. Ano, di mo makalas?
Oh.
Yan guys, oh, buntis yan oh. Ilang buwan na?
Nanganak ngayong April, oh.
Oh, mga anak sa April. Ang tatay ay si Kuya Erwin.
Mapapaiba pa.
Mapapapaiba pa ano?
Ano? Nakalas na? Ayan. 22. City lang daw eh. Hihira tayo ng piso. Noong nakaraan hindi nalimutan ko sabihin. Sabihin natin ay 8. Madulas. <laughs> Pawisan agad si Castor, hindi naliguan mga idol.
Mamaya pagkatapos liguan.
<laughs> Sa ulan.
Hindi. Sa ilog.
May batang pogi.
Meron sa labas.
Tangga. <laughs> Loko. Yung mga idol, si Poging Castor, pawisan agad, hindi naliguan. Galing sa gala ng may-ari. Naglaro kami ng basketball kahapon sa Silangan Maligaya. Tanghali na nakauwi. Kaya namama na kami natulog. Paano guys? Thank you for watching at ingat kayo palagi. God bless you. Bye-bye!